Welcome to my channel guys. Andito tayo ngayon sa Bustos Dam. Alamin po natin ang sitwasyon dito. Kahapon pala, nagpakawala pala yung hindi natin na ano, na silayan kasi nasa trabaho po tayo. At ngayon ito, andito tayo ngayon guys. Ayan po. May nangungurinti na guys. Yung kabila guys, doon kabilang gate doon guys sa dulo. Sa bandang San Rafael, ah, nagpapakawala sila doon. Tapos yung, yun oh, yung mga puti yung nakikita mo na yan. Yun, pakawala sila doon sa gate lang yun. Sa maliliit na gate. Tayo naman guys, andito tayo sa kabila. Yun oh. Yung bakas ng ano tubig guys, oh, ng ano dyan oh, yung bakas oh. Kaya nagbawas sila ng tubig dahil sa bagyo nga tumataas yung tubig rin eh. Ayan. Yung doon kabila guys, oh, nagpapakawala. Doon sa gate, gate mismo. Si Kuya. Nauna na si Kuya. <laughs> Manghuli daw siya ng isda. Iwan ko kung paano niya huli ng isda. Maraming isda dito guys, mga ganitong sitwasyon guys. Naipit-ipit lang sa mga ano, sa mga gilid-gilid. Daming naglalambat oh. Yun oh. Daming tao doon sa taas. Daming may tao guys oh. Daming mga nangingisda guys oh. Yung iba nasa gilid na kumakain. So lulusong kami, do punta kami doon guys oh. Diyan, pupunta kami diyan. Ikot-ikot ako diyan. Kaso lang medyo madulas, ah, ingat lang muna tayo. Ayan guys oh.
Ingat lang kayo, ingat lang guys kasi ano, uh, madulas. Ayan oh, daming malumot. Masyadong malumot kaya kunting ingat lang. Baka matumba tayo eh, mabasa yung cellphone natin. Ayan. <clears throat> Pakawala to kahapon guys kasi yung ano, yung mga bakas ng tubig, yung apaw-apaw sa mga damo eh. Pati doon sa may punong kahoy na yun oh. Sa gitna, yun oh. Yan guys, ito yung apakan natin guys oh.
Guys, huli ni Kuya oh. Laki. Ayun no. Oh. Oh ha. Oh. Oh ha, laki. Oh, oh yun oh. Oh. Yan oh, huli Kuya yan oh. Yan oh, buhay na buhay pa oh. Umikab-ikab pa oh. Wow. Tsaka ito pa. Kumuha siya ng kuhol. Tsaka isda. Ayun. Kirim, laki. Yun. Solved. Ayos.
Order lang.